Putang ina, yun yung mga sinasabi ko. Puta, saan sumalpok? Master, sino mali? Saan galing to? Dito? Ah, nag-overshoot?
Over, nagano siya.
Ha?
Slide. May slide siya dyan. Bumangga siya sa may kotse.
Ay, ayun.
Oo, bumangga siya sa kotse, umikot, tapos sumalubong sa akin.
Umano sa'yo? Ay, yung impact nasa sa'yo na.
Ano, dito na kami nagpangabot.
Ah, dito. So, dalawa yung nadamay nito.
Oo. Kami tinamaan niya, kaming dalawa.
Ayun, yung kotse na yun.
Kotse. Nag Nag-overshoot siya.
Puta, grabe oh. Oo. Pwede ba, itabi na lang natin to. Picturean mo na lang, master. Master, yung position, picturean mo na lang. Na okay na. Para matabi natin to. Ayun, no. Puta, grabe. Ilan, mag-isa lang siya o dalawa sila?
May angkas yan.
Ay, ito. Ah, baka yun. Nandun. Mabilis, no? Mabilis.
Oo. Umiga.
Ay, ay, ay! Psst, huwag mong galawin! Huwag mong galawin! Last touch ka dyan! Hayaan mo! Huwag mong galawin yan! Kasama mo? Ha?
Kanina pa kasi naglalaro yan.
Kaya nga, kasama mo?
Hindi ko kasama yan.
Nasaan yung sakay daw nito?
Asan na yun? Nandito. Dalawa sila kanina nakahiga.
Oo nga. Nasaan na yung isa? Saan galing yung ano? Dito?
Pag ganun sila.
Hmm.
Tal, tal, huwag
Tol, tol! Huwag mong galawin, huwag mong galawin! Ay, mag-hemorrhage na. Putang ina. Wala, dali yung ulo. Mag-hemorrhage na yan. Bumukol yung ulo eh. Wala, malabo na yan. Malabo na, bukol yung ulo eh. Ma'am, sino mali?
Ah, sino ha?
Overshoot yung ano? Overshoot yung motor?
Parang dalawa silang nag-ganon, tas na yung
Ha, nag...
Gaan muna sila bago tumama sa kanya.
parang nagbanggaan sila, tapos tinamaan ako nung isa.
Ha, impact na. May nagkasalubong na motor. Saan yun ba yun? Yun ba yun yung nandun na motor?
Um,
Yung kasalubong niya?
parang may nag-left.
Oh.
Saan yung ano mo? Saan tumama?
Tinamaan ako
Ah, dito. Ayun nga, oh.
Uh, so I don't know, like, basta may nag-left.
Oo. Overshoot. Overshoot.
Parang may nag-left, tas yung isa ditong nasa may left, di ba,
Oo.
galing our lane, tas dito, yung isa parang gumanon siya, tas ito, tas gumanon siya.
Ah. Ah, ito. Ito yung tama. Dito, dito, dito sumalpok. Dito ba? Sa una. So, impact na lang yung ano nyo. Malakas, malakas. Mabilis yung takbo niyan. Pagawa na lang kayo ng ano, pagawa na lang kayo ng police report. Hindi mo na ata mahabol yung nakadamay sa'yo, no?
Oh, yeah.
O insurance nyo na lang.
Hindi, ano, I don't know. Honestly, okay kami na.
Yeah, yeah. Pero may, may video kayo?
Ah.
Kayo
Oo, hindi. Video sa actually na ano, wala.
Ah, sige.
Wala kami. Oo. Ayun, no. Putik, grabe. Grabe yung ano. Grabe yung salpukan. Master, huwag niyong galawin. Antayin nyo na lang yung ano.
Oh, hindi nga ginagalaw.
Oo, baka mamaya may ibang ano pa dyan na ikalalala tuloy ng ano, ng rider. Antayin na lang natin. Wala tayong magawa dyan. Huwag niyong gagalawin. May license kaya yun, Master, yung ano, yung rider? Ah, ito? Ah, yung license mo, nandito na din.
Ah, name
Papel yung ano ko, license ko.
Ah, oo.
lang. Name lang, kuya.
Kahit picturean na lang siguro ni ano, no?
Kailangan ko yun. May damage yung motor ko eh.
Oo, may damage eh.
Ah, na-damage ka? Ah, so, kasama, ay, ako, ayoko na.
May damage. Ito yung nauna, no? Dito siya nauna. Tapos, oy, malaki.
Ito, may damage din. O ngayon, baldado yung nakabangga sa amin.
Bak, ano,
Ano mangyayari?
Ako na bahala sa akin, bahala.
wala na, insurance nyo na lang.
Buti sana kung may insurance yan.
Wala. Kasi sa, kailangan, kailangan yun sa insurance eh.
Okay, yan na yun. Okay. Anong pangalan mo, kuya?
You a law student or a law graduate?
Medical student.
Single marriage.
Single.
Report nyo lang natin yung accident eh.
Tinitingnan natin dito is the criminal liability.
Ah, okay.
Kasi there's a two, two kinds of crime.
Oo.
It is dolo and the culpa.
Hmm.
Dolo is an intentional crime.
Oo.
While culpa, it is a negligent act.
Yeah.
Negligent act on the part kung sino may negligence.
Oo.
Kaya nga iniimbestigahan natin kung sino may kasalanan.
Oh, ganito na lang, ma'am. Okay.
Pero hindi, pero since I'm in authority, binigay ko na pangalan ko and naka-assign ako,
Oo. Oo.
Oh.
nag-iimbestiga kung sino.
Ma
Kasi it's unfair, i-reverse natin situation.
Oo, na magiging after sa inyo.
Ikaw ang
Ha? Ah, okay.
i-reverse yung situation na kayo may kasalanan, siya ang hindi.
Makipag-coordinate ka na lang, ma'am, kay sir. Kasi ano naman yan eh. Authorized naman yan eh.
Oo.
Tapos sabihin niya, ayaw niya ibigay.
Oo.
Oo, sige.
Diba? Na naintindihan niya ba?
Kahit
Sige.
Kasi nag-iimbestiga tayo eh.
Opo, opo, opo.
Kasi wala, dumating kami na, na ganito na sitwasyon eh.
Oo nga, pero ngayon, Yung sitwasyon ngayon eh, wala, wala tayong magagawa.
Kaya nga, nag, kaya nga po, ma'am, nag-iimbestiga.
Wait lang, wala tayong magagawa kasi ako, ako yung natamaan. So, alam ko kung ako, wait, kung ako yung na, yung na, na hindi ako yung may kasalanan,
Oo, oo nga, ma'am.
Ganito, ganito, ganito.
Nandun na nga eh.
kung ako yung hindi may kasalanan, ako yung mag, maghahanap,
Ah, Jess, ano bang ano?
In every story, there's a
maghahabol. Pero, since hindi naman ako yung may kasalanan,
Ano, okay, ano hinanap niya? Ano hinanap niya?
Hindi, ma- hindi ma'am.
at ako yung natamaan,
Kasi nga, kahit hindi mo i-claim na nadamay ka, alam
Ano hinanap niya, sir? Ano bang ano? Hinahanap? Ano, ano gusto niya?
may witness nga eh.
namin na nadamay ka lang. O alam namin na nadamay ka.
Kasi kami nakapost sa mobile force.
Ngayon, para kung yung investigasyon ni
Oo, oh, apo, apo.
Kaya nga, pero ayoko nang ma-part nito.
sir,
Kasi nga, parang ako na nga yung na, ano,
Kung, kung okay lang alis na.
hindi kailangan lang ng ano eh, police report eh.
tamaan.
Kahit hindi mo gamitin ng ano yan.
Hindi nga.
Di ba?
Sorry ah.
Ano bang ano niya? Ano bang...
Kapag nalagyan ng police
Hindi, ito nga yung nadamay eh.
Witness, witness!
report,
Witness ka, kuya.
Oo.
Sa ngayon kasama.
May kami, kahit kami, witness kami, nadadamay ka lang dito sa rider.
Ano bang, ano nun? Oo. Sa, Ha?
Sa tama mo ba yun?
Kumulat Anong ano bang, hindi, hindi naman.
Yung ibig sabihin, na para maklear yung ano mo na hindi, walang hahabol sa'yo.
Oo, Yung kasama yun. Kasi concern lang ako.
Tertiary hospital.
kaya nga, kaya nga dapat nga, eh, wala na nga talaga.
Yun yung ibig sabihin. Hindi, report lang. Bahala po kayo kung hindi kayo makipag-coordinate.
Ano
Ngayon, wala kayong kasul kumbaga sa kasulatan, may hahabol sa inyo kahit kasalanan niya.
Okay lang, hanapan niyo kami.
Yun, i-clear lang yun, ma'am. Hindi, hindi yung hahabulin ka.
Hindi naman kayo makakabala doon.
Hindi yung habulin ka na ano. I-clear mo lang yung ano para walang mag-claim.
Okay na, sir. Sir, okay na, okay na, okay na.
Y- yun lang naman eh.
Oo, oh, tama naman. Okay naman, sir.
Oo.
Okay na, okay na.
Sige.
Okay na tayo.
Tama naman kayo, pero ayaw lang talaga namin, like,
Ah. Tara na.
Oo.
hindi naman namin
Okay na, okay na. Alis na kayo, sir.
Tara.
Alis na kayo.
O, sige, sige sir.
Alis na kayo.
O.
Thank you, sir.
Nagagalit pa, siya na nga tinutulungan. Sabihin natin, nadamay siya. Di ba, nadamay siya.
Testigo nga raw siya.
Oo.
Siyempre, ang kailangan para wala silang...
O maklear siya na walang habol, walang habol sa kanya.
Para maklear.
Ayaw niya.
Oo. Tingnan nyo, kung ito ang tinulungan natin.
Oo. Hindi makipag-coordinate. Kay sir nga, parang hindi niya, hindi siya nakipag-coordinate sa pulis eh. Kay sir eh. Ah, yung sa atin lang, yung sa'yo lang naman, maklear yung ano, kahit halimbawa, damay sila eh.
Oo, kasi i-refer natin eh.
Kung hindi na, hindi mo maklear yan, may habol sa kanila, wala silang magagawa kasi walang police report eh, di ba? Yung parang ganun.
Hindi, sa kanya lang yon. Kasi pinakilala ko naman yung authority ko.
Oo.
May authority naman tayo na, kasi nga, criminal, criminal act to eh.
Kaya nga eh. Oo, tama, tama yun. Tama yun sinabi.
Ngayon, kung sinasabi niya may kasalanan, that's her story.
Oo.
Pero in every story, in every case, situation, there's two story.
Eh parang ayaw makipag-coordinate. Ano?
Tinawag na ambulansya. Yung police station, tinawag na police station na rito.
Hindi, parang yung babae kasi ay ma- parang ano eh.
Oh, eh, kasi medicine siya, hindi niya alam yun sa batas. Pero yung, yung pag-refuse niya, considered as a criminal act.
Oo, yun nga eh.
Kasi ayaw niya sumunod doon sa authority.
Kumbaga sa ano sir, i-clear mo lang yung ano para walang habulin sa kanya, di ba?
Hindi naman kiniklear, iniimbestigahan lang natin kung siya ay talagang may kasalanan o wala.
Oo. Oo.
Pero ang magsasabi niyan ay korte.
Although ma may kami naman mga witness sir, ito talaga yung mali kasi nag oo, nag-slide.
Ah, siya talagang mali. So, pwede makuha ko yung pangalan mo para kung kumuha naman ng ano.
O sige.
Oo.
Kailangan ng investigador ng ano, kasi ito may karapatan pa rin ito magdemanda eh.
Oo, Chief. Kasi, oo. Oo.
Kasi korte lang magsasabi kung sino tama at mali eh.
Kaya nga eh.
Kayo naman, as a witness, kaya ipuprove niya sa korte na itong si Montero talagang walang kasalanan.
Kahit, mm. Oo.
Ito, may karapatan pa rin. Dahil lahat naman tayo may karapatan magdemanda eh.
Oo, lalo na ganyan eh.
O, lalo na ganyan sitwasyon niya.
Nakaganyan sitwasyon niya. Hey, Master, ingat. Thank you.
Oo, pag ano, tawagan na lang kita para kung kailangan ng ano, ah, salaysay mo.
Ingat. Ano lang, tawag lang. Oo. Pwede natin, kung mabubuisit tayo, pwede natin.
Oo.
<laughs>
Oo, kahit ako, pag ako nabwisit, turo ko.
Hindi, ito, ito kasi yung sitwasyon niya kasi.
Tama sa ulo, sir.
Kasi, yun nga, sabi ko, eh, balik rin natin situation eh.
Oo. Ba nag-hemorrhage na.
Siya yung nabangga eh. Siya yung walang kasalanan
Kaya nga eh.
Doon yung may-ari ng ano, ayaw?
eh. Oo.
Ayaw.
Ayaw, ayaw makipag-coordinate.
Hindi nga makapagsalita si Sir, oh. Wait lang ng wait, oh. Parang hindi mo na ginalang eh.
Hindi, hindi Chinese.
Tagalog.
Ano?
Tagalog, Tagalog pag nila.
English.
Kasi, kita mo, naka-uniforme na.
Oh, naka-uniform na.
Wait ka lang ng wait.
Tayong magagawa.
Nag- kaya nga po, ma'am, nag-
Wait lang, wala tayong magagawa kasi ako, ako yung natamaan. So, alam ko kung ako, wait, kung ako yung na, yung
Hindi mo muna pagsalitain sila.
Doon pa lang, igalang na, di ba?
Oo, yung mga walang galang eh.
Naka-uniform eh.
Baliktarin natin, baliktarin natin. Oh.
Oo.
Siya yung naka four wheels, siya yung naka motor.
Kaya nga, tingnan mo, tingnan mo yung ano, sitwasyon, no.
Diba?
Eh, bahala sila dyan. Oh, naka-uniform mo po, naka-uniform po. Pulis, irespeto po natin, pulis po sila.
Ginawa mo sila intindi namin, kanina pa kami nag-iintindi.
Bastos eh.
Sorry na, sir. Oh, ako na. Sige na, go na. I-picture niyo na.
Hindi, kasi kailangan siya magturo.
Picture niyo na, picture niyo na.
Kasi siya, siya yung driver nung ano, kung saan tumama.
Huwag naman kayong ganun. Naka-uniform na nga si sir eh.
Naka-uniform kumakausap sa inyo.
Kayo na nga yung tinutulungan, sir, eh.
Ang iniisip nyo na
Tinutulungan na namin May
Tinutulungan kayo.
pinagtutulungan kayo dito, hindi kayo pinagtutulungan.
mga testigo naman na makakapagtunay na may kasalanan.
Okay, okay. Anong gusto niyo? Anong gusto niyo?
Oo.
Picture, diba? Tara, picture na.
Ituro lang kung saan tumama.
O siya daw tuturo.
Oh, picture na.
Si, si ma'am daw tuturo.
Kasi yung ano eh, yung emotion biglang ginawa siya.
Para ano.
Oo, oo, oo. Tama, tama. Okay na, sige. Nandito to, ma'am. Ito, nandito.
Pakita yung ano.
Picture na natin. Picture na natin.
Boss, pati ikaw witness, ituro mo kung saan tumama yung ano. Ito, saan ba?
Dito, dito.
Dito, dito.
Oh, dito.
Dito.
Ito, ito yung ano na yan.
Ituro mo. Tapos, bigyan mo ng close range.
Kung, kung ano, ano to, laglag yung pinaka-bumper niya eh.
Bigyan mo ng close range.
Laglag eh. Di man lang ginalang eh.
Pangit naman gagawin ng ginawa ng gano'n, master.
Oo. Puta. Aka, naka-uniform na nga.
Kala mo naman napakaganda ng sasakyan.
Pop Chinese siguro yan.
Kala mo napakaganda ng sasakyan eh.
Sila na nga tinutulungan kasi
Sabi ko nga naman eh, kung sila, palit sila yung sitwasyon eh.
ano na lang, ano na lang, master, di ba? Igalang na lang, naka-uniform kayo eh. Kaya mo, wag, wag na natin kung ayaw nila.
Ganda lang talaga sabi ni sir, pipicturan lang.
Di na natin picturean.
Kahit sa kahit sabihin natin mataas yung degree mo.
Uy!
Ano mo na lang? Patayin mo yung susi!
Laglag accident! Laglag accident!
Ha? Hindi, hindi.
Kay kaligid yata yan.
Hindi. Yung susi muna, susi!
Patay, patay muna, patay muna, patay, patay.
Susi muna, susi!
Patay muna, patay.
Susi!
Sa'yo ba yan, Gid?
Anong nangyari?
Kasama kayo?
Kanino to?
Out balance.
Out-balance siguro kasi malalim to.
Galing ako dito.
Oo. Hindi, malalim pagtukod niya.
Dahan-dahan lang naman yung ano.
Pero okay lang naman yung mga pasero, okay lang.
Okay lang, okay.
Okay lang.
Okay lang.
Hindi, pag-usapan na lang, sir.